Wow!
Parang man-made siya, di ba?
Oo. Wow. Oh. Ito ay Bulo Sur.
Sipocot pa rin.
Ganda. Sipocot pa rin siya. Look at that.
Ang ganda ng ano dito eh, yung ganito ba, pahingahan. Ganda.
Ah, anong school to? Soledad Villafuerte Elementary School. Bulo. Bulo? Bulo. Ah, Bulo? Pakorek na lang. Bisaya eh. <laughs> So, yan. Wow, sobrang ganda. Ayan oh. Bulo, Bulo, Sipocot, Camarines Sur. Ayan oh. Sana itong mga puno na to will last long. Na hindi siya,
Maputol.
actually tingin ko hindi naman na. Kasi ito, ano na eh. 4 lanes na eh, no? Ang ganda pa ng kalsada oh. Look at that.
Malayo nga lang, pero maganda lang kalsada.
Pagkagabi dito, grabe, tahimik to.
Ay, madilim dito.
May mga ay, walang ilaw? Ay, meron.
Walang ilaw.
Ayan oh.
Mga solar lang.
Oo, paano meron? Sipocot Fire Station.
Baka dyan yun si ano, yung classmate ko nandyan.
Sino?
Diyan. Si ano ba nga ano apelyido nito? Si basta may classmate ako dyan. Gano'n sa
Daanan natin.
wala ito.
Parang Branzuela ata yan.
Brusuela, yon si MJ Brusuela.
Ayan.
Yan dyan si Pukot. Di ko lang alam kung dyan o doon sa bayan.
Chat mo.
Calabanga?
Alin?
Calabanga ito dito?
Barangay Calabanga.
Ay, Kalagbangan.
Ah, Kalagbangan?
Oo. Oo, nagulat nga din ako eh.
Alam ko Calabanga, Naga.
<laughs> So,
Ano dito, di ba?
Santisimo Cristo Calagbangan.
Ito sasabi ko sa'yo, ang daming liko-liko, di ba?
Christus. Ganda dito pag nagmotor.
Yung motor.
Ouch.
Yung motor ako.
Aha, ang ganda oh. Ah, siya. Love it.
Tingnan mo yan, oh. Yung dadaanan natin, puro liko-liko.
May prutas dito, bili.
Rambutan, no?
Bili tayo?
Buti. Ano natin to, dito naman tayo dadaan po. Eh.
Mamaya, mamaya. Look at that, oh. Siya. Yung view ng ano niya habang nagda-drive, kulay green. Diba? So, ang ganda. Just Calabagbangan Road. Look at that.